Magandang araw sa inyong lahat, mga mahal naming taga-subaybay, at welcome back sa ating channel, HR Healthy. Ngayon, aalamin natin ang isang paksa na marahil ay ikagugulat o baka ikababahala pa nga ng marami sa inyo, lalo na sa mga araw-araw na nakikipagbuno sa acid reflux o GERD, Gastroesophageal Reflux Disease. Ito ay tungkol sa mga pagkain na matagal na nating inaakalang kakampi o pinagkakatiwalaang kasangga sa laban na ito, pero ang totoo, sila pala ay mga taksil na tahimik na nagpapalala ng ating kondisyon, imbes na magpagaling ay lalo pa tayong pinahihirapan. Ang acid reflux, isang pangalang hindi na bago sa marami, ay nagdudulot ng matinding discomfort mula sa parang nasusunog na pakiramdam sa likod ng dibdib, heartburn, maasim o mapait na lasa sa bibig pagkagising, hanggang sa parang may nakabara sa lalamunan o yung paulit-ulit na tuyong ubo na hindi alam ang dahilan. Bumababa ang kalidad ng buhay, hindi mahimbing ang tulog, hindi na masarap ang pagkain. Lahat ito ay nagiging pabigat sa ating emosyon. Sino man ang nakaranas nito, siguradong ramdam na ramdam ninyo ang hirap. At dahil nga sa kagustuhang makawala sa mga problemang ito, marami ang walang tigil na naghahanap at sumusubok ng iba't ibang paraan mula sa mga tradisyonal na gamot, modernong medisina, hanggang sa mga sabi-sabi o folk remedy sa pag-asang mahanap muli ang kapayapaan para sa kanilang sikmura. Sa dami ng impormasyon, may mga pagkain na itinuturing na parang himala o gamot at malawakang inirerekomenda dahil sa paniniwalang mapapahupa nito ang pag-aalburoto ng acid at pagagalingin ang nasirang lining ng ating esophagus. Pero ipinapakita ng modernong medisina at nutrisyon sa pamamagitan ng maraming pag-aaral at clinical evidence na ang ilan sa mga popular na paniniwalang ito ay mali pala. Minsan, ang kakulangan natin sa kaalaman o hindi lubos na pag-unawa ang nagdadala sa atin sa landas na lalong nagpapakomplika sa ating karamdaman. Sa episode natin ngayon, dito sa HR Healthy, sabay-sabay nating bubuksan ang katotohanan tungkol sa apat na grupo ng pamilyar na pagkain. Madalas itong kasama sa ating pang-araw-araw na diet at marami ang nagkakamaling isipin na nakabubuti ito para makontrol ang acid reflux. Pero talaga bang mabait sila tulad ng ating inaakala? O may mga negatibong epekto ba silang itinatago na hindi natin alam? Panoorin natin ito para malaman ang sagot.
Pero bago tayo magpatuloy sa masusuring pagsusuri ng bawat pagkain, may mahalagang paalala muna ang HR Healthy. Ang mga impormasyong ibabahagi sa video na ito ay para sa kaalaman lamang, base sa mga mapagkakatiwalaang medical at nutritional sources para bigyan kayo ng mas malawak na perspektiba. Hindi ito kapalit ng aktwal na pagpapakonsulta, diagnosis at treatment plan mula sa mga doktor o espesyalista. Bawat katawan ay iba-iba, may kanya-kanyang reaksyon at level ng sensitivity, kaya naman ang pakikinig sa sariling katawan at pagkonsulta sa isang medical expert kapag may problema sa kalusugan ay laging kailangan at dapat na pangunahing gawin. At ngayon, para hindi na kayo maghintay pa, kilalanin natin ang unang nagpapanggap na kaibigan, isang inumin na halos lahat ng pamilyang Pilipino ay mayroon at madalas iniugnay sa pagiging masustansya at bayayat sa tiyan. 1. Gatas at mga produktong gawa sa gatas, lalo na ang full cream milk at matatabang keso. Kapag sinabing gatas, marami ang naiisip ang isang puti, malamig at masarap na inumin na kayang pumawi ng gutom at magpakalma ng sikmura. Hindi iilan sa mga may acid reflux kapag nakakaramdam ng pananakit o hapdi ng sikmura ang umiinom ng maligamgam na gatas sa pag-asang poprotektahan nito ang lining ng sikmura, ine-neutralize ang acid at magdudulot ng agarang ginhawa. At totoo nga, ang paunang pakiramdam ay maaaring maging komportable.
Pero ang ginhawang ito ba ay magtatagal? O ito ba ay pansamantalang pain reliever lang na nagtatago ng mas malalim na problema? Ang katotohanan, para sa maraming taong may acid reflux, ang gatas, lalo na ang full cream milk at mga produktong gawa sa gatas na mataas sa taba, tulad ng keso at ice cream, ay maaaring magpalala pa ng mga sintomas. Ang una at pinakamahalagang dahilan ay ang fat content. Ang taba, kahit kailangan ng katawan, ay nagpapabagal sa proseso ng digestion at pag-empty ng sikmura. Kapag ang pagkain at stomach acid ay nananatili ng matagal sa sikmura, tataas ang pressure sa loob nito. Ito'y magdudulot ng mas malaking pressure sa ating lower esophageal sphincter, LES, isang muscle na parang gatekeeper na pumipigil sa acid at pagkain mula sa sikmura na umakyat pabalik sa esophagus. Kapag tumaas ang pressure, itong si gatekeeper na maaaring mahina na sa mga taong may reflux ay mas lalong mahihirapang manatiling sarado at mas madaling mangyari ang reflux. Isa pang nakakainis na factor ay mula mismo sa mga sangkap na itinuturing na masustansya sa gatas, ang calcium at protein. Ang calcium, oo nga't may kakayahang pansamantalang in-neutralize ang stomach acid na nagbibigay ng paunang ginhawa.
Gayunpaman, pagkatapos nito, pareho ang calcium at protein ay maaaring mag-udyok sa sikmura na maglabas pa ng gastrin, isang hormone na nagpapataas ng acid production. Ang resulta, pagkatapos ng maikling ginhawa, ang dami ng acid sa sikmura ay maaaring biglang tumaas muli, minsan mas marami pa kesa dati, na magiging sanhi ng pagbalik ng heartburn at acid taste ng mas matindi. Ito ang tinatawag na acid rebound effect. Dagdag pa rito, hindi natin maaaring kalimutan ang problema sa lactose intolerance na medyo karaniwan. Ang lactose ay isang natural na asukal sa gatas. Ang mga taong kulang sa lactase enzyme para tunawin ang asukal na ito ay makakaranas ng mga sintomas tulad ng bloating, kabag at pagtaay pagkatapos uminom ng gatas. Ang mga sintomas na ito ay hindi lang nakakairita, kundi nagpapataas din ng pressure sa tiyan na indirect na nagtitrigger ng reflux. Isipin ninyo, ang isang taong may reflux na sensitibo na ang sikmura ay iinom ng isang basong full cream fresh milk. Sa simula, baka gumaan ang pakiramdam, pero pagkalipas ng 1 o 2 oras, mararamdaman ang bigat sa tiyan, pagdigay, tapos yung pamilyar na hapdi ay babalik. Marami ang paikot-ikot sa ganitong sitwasyon nang hindi naiintindihan kung bakit ang masustansyang pagkain ay nagdulot ng kabaliktarang epekto. Kaya, kailangan ba talagang iwasan ng lahat ng may reflux ang gatas at dairy products? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Kung gusto pa rin gumalit, maaaring subukan ang mga low-fat, skimmed milk o mga plant-based milk na walang asukal, tulad ng almond milk, oat milk, soy milk, pero mag-ingat din sa soy milk ang iba kung sensitibo sila. Ang pinakamahalaga ay uminom ng katamtaman lang, huwag kapag sobrang gutom o bago matulog, at kailangang masusing obserbahan ang reaksyon ng katawan. Kung lumalala ang sintomas pagkatapos uminom, mas mabuting itigil muna o tuluyang alisin ito. Bawat katawan ay iba-iba, walang iisang formula para sa lahat. Pangalawa, juice ng orange, lemon, kalamansi at iba pang maasim na prutas. Ang pangalawang grupo ng pagkain na nais naming talakayin sa HR Healthy ay marahil mas ikagugulat ninyo dahil madalas itong pinopromote bilang masaganang source ng vitamin C, pampalakas ng resistensya, maganda sa balat at pangkalahatang kalusugan. Ito ay ang mga juice mula sa mga prutas na maasim tulad ng orange, lemon, kalamansi, suha, pinya, kamatis o kahit ang direktang pagkain ng mga prutas na ito. Dahil sa kanilang kaakit-akit na kulay at sariwang lasa, ang isang basong orange juice sa umaga o isang tasa ng maligamgam na kalamansi juice na may honey ay paboritong habit ng marami. Naniniwala sila na ito ay isang magandang paraan para simulan ang araw, linisin ang katawan at magbigay ng enerhiya.
Ito ang tinatawag na acid rebound effect. Dagdag pa rito, hindi natin maaaring kalimutan ang problema sa lactose intolerance na medyo karaniwan. Ang lactose ay isang natural na asukal sa gatas. Ang mga taong kulang sa lactase enzyme para tunawin ang asukal na ito ay makakaranas ng mga sintomas tulad ng bloating, kabag at pagtaay pagkatapos uminom ng gatas. Ang mga sintomas na ito ay hindi lang nakakairita, kundi nagpapataas din ng pressure sa tiyan na indirect na nagtitrigger ng reflux. Isipin ninyo, ang isang taong may reflux na sensitibo na ang sikmura ay iinom ng isang basong full cream fresh milk. Sa simula, baka gumaan ang pakiramdam, pero pagkalipas ng 1 o 2 oras, mararamdaman ang bigat sa tiyan, pagdigay, tapos yung pamilyar na hapdi ay babalik. Marami ang paikot-ikot sa ganitong sitwasyon nang hindi naiintindihan kung bakit ang masustansyang pagkain ay nagdudulot ng kabaliktarang epekto. Kaya, kailangan ba talagang iwasan ng lahat ng may reflux ang gatas at dairy products? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Kung gusto pa rin gumamit, maaaring subukan ang mga low-fat, skimmed milk o mga plant-based milk na walang asukal tulad ng almond milk, oat milk, soy milk, pero mag-ingat din sa soy milk ang iba kung sensitibo sila. Ang pinakamahalaga ay
Gayunpaman, para sa mga taong nakikipaglaban sa kaaway na acid reflux, ang habit na ito na tila malusog ay maaaring isang espada na may dalawang talim. Ang pangunahing dahilan ay ang mataas na acidity na natural na taglay ng mga prutas na ito. Ang orange, lemon, kalamansi, suha ay naglalaman ng malaking kantidad ng citric acid at iba pang organic acids. Kapag ang sikmura ng isang taong may reflux ay nasa estado na ng sobrang acid o ang lining ng esophagus ay nasisira na dahil sa madalas na exposure sa stomach fluids, ang pagdagdag pa ng malaking kantidad ng acid mula sa labas ay parang nagbuhos ka pa ng gasolina sa apoy. Ang lining ng ating esophagus, hindi tulad ng lining ng sikmura na may makapal na protective mucus layer, ay napakanipis at sensitibo sa acid. Kapag ang acid mula sa sikmura ay umakyat, kasama pa ang acid mula sa fruit juice, ito ay magdudulot ng matinding iritasyon na lalong magpapalalim sa pinsala na ito. Ang resulta, ang pakiramdam ng hapdi at init sa likod ng dibdib, heartburn, ay lalong titindi. Ang sakit ay maaaring umabot hanggang lalamunan at minsan ay nagiging sanhi ng hirap sa paglunok. Ilan pang pag-aaral ang nagmumungkahi na ang mataas na concentration ng acid sa mga juice na ito ay maaaring makaapekto sa tono ng lower esophageal sphincter, LES. Maaari nilang pahinaan ang harang na ito na nagiging sanhi para mas madali itong mag-relax at hindi sumara ng husto, na nagbibigay daan para mas malayang umakyat ang acid mula sa sikmura. Nakakatuwa sa paraang sarcastic na ang isang uri ng pagkain na itinuturing na simbolo ng kalusugan ay maaaring magdulot ng ganitong negatibong epekto. Maraming tao, pagkatapos uminom ng isang basong orange juice, ay nakakaramdam ng hapdi sa lalamunan at parang may kumikirot sa dibdib nang hindi alam ang dahilan.
Maaari nilang isisi ito sa hindi regular na pagkain nila dati nang hindi namamalayan na ang salarin pala ay ang masustansyang fruit juice na kakakainom lang nila. Kaya, paano makakakuha ng bitamina at mineral mula sa prutas ang mga taong may acid reflux ng ligtas? Ang dapat unahin ay ang mga prutas na mas alkaline o hindi gaanong maasim tulad ng saging, sakto lang ang hinog, papaya, pakwan, peras, mansanas, yung hindi masyadong maasim. Kahit sa mga ito, ang pagkain ay dapat katamtaman lang. Kung talagang paborito ang lasa ng orange o kalamansi, maaaring subukang i-dilute ng husto kesa sa karaniwan. Inumin pagkatapos kumain ng busog kapag may laman na ang sikmura at konting-konti lang para subukan ang reaksyon ng katawan. Gayunpaman, para sa mga nasa acute stage ng reflux kung saan malala ang mga sintomas, ang pansamantalang pag-iwas muna sa lahat ng maasim na prutas at juice ay isang makatuwirang payo para protektahan ang nasisirang lining ng esophagus. 3. Mint, mint tea, mint candies, mint essential oil. Ang pangatlong taksil sa listahan ay maaaring magdulot ng malaking sorpresa dahil ang mint ay matagal nang kilala sa kanyang kakaibang malamig na amoy at mga benepisyo tulad ng pagpapaginhawa ng lalamunan, pagtulong sa panunaw, pagluwag ng baradong ilong at pagbabawas ng pakiramdam ng pagduduwal. Ang mint tea ay madalas pinipili ng marami pagkatapos ng mabigat na kainan para makatulong sa digestion o ngumunguya ng mint candy para bumango ang hininga at mabawasan ang pakiramdam ng kabag. Totoo nga, ang ginhawa at refreshing na pakiramdam na dulot ng mint ay hindi maikakaila. Gayunpaman, ang mismong relaxing effect na ito ang pinagmumula ng problema para sa mga taong may acid reflux. Ang pangunahing active ingredient sa mint ay ang menthol. Ang menthol ay may kakayahang i-relax ang mga smooth muscles sa katawan at sa kasamaang palad, kasama rito ang ating lower esophageal sphincter. Tulad ng nabanggit, ang LES ay gumagampana bilang isang one-way valve na pumipigil sa pagkain at acid mula sa sikmura na umakyat pabalik sa esophagus. Sa normal na tao, epektibo ang valve na ito.
Pero sa mga taong may reflux, ang function nito ay madalas nang humina. Kapag ang menthol mula sa mint ay kumilos dito, lalo nitong pinaparelax ang sphincter. Nagiging maluwag ito at hindi na makasara ng maayos. Ang tiyak na resulta ay mas madaling makakaakyat ang stomach acid, bile, at hindi pa natutunaw na pagkain papunta sa esophagus, na magdudulot o magpapalala sa mga simptomas ng heartburn, regurgitation at pananakit ng lalamunan. Ang ilang taong may sensitibong pangangatawan ay maaaring maramdaman pa na ang mint ay direktang nagiirita sa lining ng esophagus na nagpapataas ng pakiramdam ng init at discomfort kahit na walang malinaw na reflux na nangyayari. Isang kabalintunahan na ang isang halamang gamot na ginagamit para magpakalma ay maaaring magdulot ng kabaliktarang epekto sa isang partikular na grupo ng tao.
May mga taong nakaugalian ng uminom ng mint tea tuwing gabi para masarap ang tulog, pero pagkatapos ay hindi makatulog buong gabi dahil sa atake ng heartburn nang hindi alam na ang pangunahing salarin ay ang mabangong tsaa na iyon. Minsan, ang mga bagay na nagdudulot ng agarang ginhawa ay nagtatago ng mga panganib na hindi natin inaasahan. Kaya ano ang dapat gawin ng mga taong may acid reflux pagdating sa mint? Marahil, ang pinakamahusay na paraan ay limitahan ng husto o iwasan ang paggamit ng mga produktong naglalaman ng mataas na konsentrasyon ng mint tulad ng strong mint tea, mint candies o mint essential oil na iniinom. Ang kaunting sariwang dahon ng mint na ginagamit bilang pampalasa sa pagkain ay maaaring hindi magdulot ng malaking problema dahil mababa ang dosage, pero ang madalas at maramihang pagkonsumo ay kailangang pag-ingatan ng husto. Kung mahilig sa mga herbal tea, maaaring humanap ng mas ligtas na mga option tulad ng chamomile tea, nakaka-relax, nagpapakalma, ginger tea, konti lang, diluted, hindi masyadong maanghang at hindi iinumin kapag walang laman ang tiyan dahil ang luya ay maaari ding mag-irritate kung mali ang paggamit. O licorice tea, kailangan ding tandaan ang dosage at hindi dapat gamitin ng matagalan kung may problema sa blood pressure. Para naman bumango ang hininga, maaaring subukang ngumuya ng sugar-free chewing gum, yung walang strong mint, para ma-stimulate ang paglabas ng laway na natural na tumutulong i-neutralize ang acid. 4. Kape at mga inuming may caffeine, matapang na tsaa, soda, energy drinks, chocolate. Panghuli, pag-uusapan natin ang isang grupo ng inumin na para sa marami, hindi lang ito habit, kundi isang mahalagang bahagi na ng pang-araw-araw na buhay, lalo na tuwing umaga para simulan ang isang produktibong araw. Ito ay ang kape. Kasama ng kape ang mga matatapang na tsaa, black tea, strong green tea, energy drinks, ilang uri ng soda, at pati na rin ang chocolate ay kasama sa listahang ito na dapat pag-ingatan dahil lahat sila ay naglalaman ng isang common active ingredient, ang caffeine. Ang isang mabangong tasa ng kape o isang baso ng matapang na tsaa ay maaaring makapagpagising ng diwa at makapagtaas ng focus. Marami ang naniniwala na kung may problema sa sikmura, kailangan lang uminom ng medyo matabang na kape o uminom pagkatapos kumain ng busog ay okay na. Pero ang totoo, para sa mga taong nakikipaglaban sa acid reflux, ang caffeine ay isang doble kara na kaaway. Katulad ng menthol sa mint, ang caffeine ay may epekto ring nagre-relax sa lower esophageal sphincter. Ang pintuan na naghihiwalay sa sikmura at esophagus ay muling lumuluwag na nagbibigay daan sa pag-akyat ng acid. Ito ang una at napakahalagang mekanisma ng epekto nito. Pero hindi lang dyan nagtatapos, ang caffeine ay may isa pang direktang epekto sa sikmura. Nag-uudyok ito sa lining ng sikmura na maglabas pa ng hydrochloric acid, HCl.
Kaya, ang caffeine ay nagbubuksan ng daan para umakyat ang acid at kasabay nito ay nagbibigay pa ng gasolina sa mismong agos ng acid na iyon. Ang resulta, hindi lang tumataas ang panganib ng reflux, kundi maaari ring maging mas matindi at mahirap kontrolin ang mga simptomas. Ang kape mismo ay acidic din na nakakadagdag sa kabuuang dami ng acid sa sikmura na lalong nagiging matindi ang environment sa sikmura para sa mga taong may sensitive lining o may ulcer. Pagdating naman sa chocolate, ang problema ay hindi lang nasa caffeine. Ang chocolate, lalo na ang milk chocolate, ay naglalaman din ng theobromine, isang substance na may epektong katulad ng caffeine sa pagre-relax ng LES. Dagdag pa rito, ang mataas na fat content sa maraming uri ng chocolate ay nakakatulong din sa pagpapabagal ng digestion, pagtaas ng pressure sa sikmura at pag-trigger ng reflux, katulad ng mekanismo ng full cream milk. Ang pag-iwas sa kape o matapang na tsa ay maaaring isang malaking hamon para sa marami. Naging bahagi na ito ng kanilang daily routine, isang ritual na mahirap alisin. Pero kung sa bawat pag-enjoy ng kasiyahan mula sa mga inuming ito ay kailangang palitan ng ilang oras ng paghihirap dahil sa heartburn, acid taste at sakit, marahil ay panahon na para seryosohin nating pag-isipan ito. Marami pa rin ang pilit na pinapanatili ang habit ng pag-inom ng kape tuwing umaga o hapon para manatiling gising, tapos sa gabi ay nagrereklamo dahil umaalma ang sikmura. Ito ay talagang isang nakakapanghinayang na paikot-ikot na sitwasyon na malaki ang epekto sa kalusugan at kalidad ng buhay. Kung masyadong mahirap ang tuluyang pag-iwas, maaaring subukang bawasan ang caffeine intake sa pinakamababang level. Ang paglipat sa decaf coffee ay maaaring isang opsyon, kahit na ang decaf coffee ay maaari pa ring maglaman ng kaunting caffeine at iba pang compounds na maaaring mag-irritate sa ilang tao. Kapag iinom, dapat ay i-brew ng malabnaw, inumin pagkatapos kumain ng busog at hinding-hindi iinumin kapag walang laman ng tiyan. At ang pinakamahalaga, laging masusing obserbahan ang reaksyon ng katawan. Ang mga herbal tea na walang caffeine tulad ng chamomile tea, diluted ginger tea o simpleng maligamgam na tubig ay maaaring mas magandang pamalit. Para sa chocolate, kung talagang nagke-crave, piliin ang dark chocolate na mataas ang cacao content. Ibig sabihin, mas konti ang asukal at gatas at isang maliit na piraso lang ang kainin, hindi dapat madalas. Pangkalahatang payo at buod. Kaya ayan mga ka-HR Healthy, natalakay natin ang apat na grupo ng pagkain at inumin na tila pamilyar at itinuturing pa ngang mabuting kaibigan pero maaaring tahimik na nagpapalala sa ating acid reflux. Ito ay ang gatas at mga produktong gawa sa gatas na mataas sa taba, juice mula sa mga prutas na maasim, mint at mga produktong naglalaman ng mint, kape at mga inumin may caffeine.
Ang pinakamahalagang nais naming idiin sa HR Healthy sa programang ito ay hindi ang pagbigay ng isang listahan ng mga bawal na bawal, kundi ang paghikayat sa bawat isa na maging doktor ng sariling katawan. Ang matutong makinig at kilalanin ang mga senyales na sinusubok ang iparating ng ating sikmura ay napakahalaga. Isang mabisang paraan na inirerekomenda ng maraming nutrition expert ay ang pagtatala sa isang food and symptom diary. Subukang isulat kung ano ang kinakain at iniinom araw-araw at ang mga pakiramdam o simptomas na lumalabas pagkatapos. Pagkalipas ng ilang panahon, kayo mismo ang makaka-identify kung ano ang tunay na kaibigan at kaaway ng inyong digestive system. Bukod sa pag-aayos ng diet, huwag kalimutan na ang pagkontrol sa acid reflux ay isang kabuuang proseso na nangangailangan ng pagbabago sa maraming aspeto ng lifestyle. Ang mga magagandang habits tulad ng hindi pagkain ng sobrang busog sa isang upuan, paghahati-hati ng meals sa buong araw, hindi paghiga o mabigat na ehersisyo agad pagkatapos kumain, lalo na sa loob ng 2 to 3 hours, pagpapanatili ng tamang timbang, pagkontrol sa stress, sapat na tulog, at pagtataas ng ulunan ng kama kapag natutulog, mga 6 to 8 inches, ay lahat mahalaga.
At muli, ipinapaalala ng HR Healthy kung ang acid reflux ay pabalik-balik, madalas umatake, o may mga warning signs tulad ng biglaang pagbaba ng timbang na hindi alam ang dahilan, masakit o hirap lumunok, pagsusuka ng dugo, maitim na dumi, kailangang magpatingin agad sa isang gastroenterologist para masuri, ma-endoscopy kung kailangan, malaman ang eksaktong dahilan at magkaroon ng tamang treatment plan. Ang self-medication o pag-asa lang sa impormasyon sa internet ng walang gabay ng doktor ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang masamang resulta. Minamahal naming taga-subaybay, ang pagharap at pakikipaglaban sa sakit, lalo na sa mga chronic at paulit-ulit na karamdaman tulad ng acid reflux, ay hindi kailanman naging madaling daan. May mga pagkakataong mapapagod, mawawalan ng pag-asa o kahit malilito kapag marami nang nasubukan pero hindi pa rin gaanong nababawasan ang mga sintomas. Lubos na nauunawaan at nakikiramay ang HR Healthy sa mga hirap na iyan. Sana, ang mga ibinahagi namin ngayon, kahit na maaaring salungat sa ilang popular na paniniwala at medyo nakakashock sa simula, ay magbigay sa inyo ng bagong perspektibo, isang kinakailangang pag-iingat sa pagpili ng pagkain araw-araw para magkaroon kayo ng tamang adjustments upang mas maprotektahan ang inyong digestive health. Kayo ba, may mga karanasan na nakakatawa pero nakakaiyak sa mga pagkaing akala ninyo ay mabuti pero lalo palang pinalala ang inyong reflux? O sumasang-ayon ba kayo o may mga puna sa mga impormasyong ibinahagi ng HR Healthy? Huwag kayong mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba ng video na ito, ibahagi ang inyong kwento, personal na karanasan o kahit ang inyong mga tanong. Naniniwala ang HR Healthy na bawat komento, bawat share ay isang mahalagang aral na tumutulong sa ating komunidad na matuto, makipagpalitan ng kaalaman at suportahan ang isa't isa ng mas epektibo sa landas ng pangangalaga sa kalusugan. Susubukan naming basahin at sagutin ang lahat ng inyong kontribusyon. Kung sa tingin ninyo ay nakatulong at nagbigay ng praktikal na halaga ang video na ito, sana ay bigyan ninyo ang HR Healthy ng isang like at pakishare ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kamag-anak at sa lahat ng nangangailangan din ng impormasyong ito. Ang inyong pagpapalaganap ay makakatulong sa mas maraming tao na magkaroon ng tamang kaalaman para alagaan ang kanilang sikmura. At huwag kalimutang i-click ang subscribe button sa HR Healthy Channel kasama na ang pag-click sa bell icon sa tabi nito para hindi ninyo mapalampas ang iba pang mga video na nagbabahagi ng kapaki-pakinabang at updated na kaalaman tungkol sa kalusugang pangkaisipan at pangkatawan mula sa amin sa hinaharap. Muli, hangad ng HR Healthy ang inyong mabuting kalusugan, positibong pananaw, masayang pamumuhay at laging mahanap ang balanse at harmonya para sa inyong katawan at isipan. Sana ang sikmura ng bawat isa sa atin ay lalo pang lumusog para bawat kainan ay isang kompletong kasiyahan. Taos pusong pasasalamat sa inyong panonood, paalam at hanggang sa muli sa mga susunod na programa ng HR Healthy.